Ayan mga boss, natanggal ko na yung dalawang number 10 na pipe. Punta ng baba. Ngayon tatanggalin ko na itong ano, <clears throat> number 12. Labas lang natin tong pipe niya mga bossing. Ay, ito bracket niya. Mga boss, ito yung bracket niya. Natin yan. Ito na mga boss, tanggalan natin. Kasi yung may-ari mga boss at nagbabawas siya ng fluid kahit wala naman siyang leaking sa mga cylinder niya. Dito pumupunta yung ano mga boss. Dito pumupunta yung fluid sa hydrovac sa loob. Kaya pag wala kayo makitang leaking dun sa brake cylinder mga boss at mahina na yung preno nyo, parang lumulusot siya, ay nagbabawas siya yung fluid. Dito pupunta mga boss sa loob. Pag apak nyo ng brake, pupunta dito yung fluid, lumalabas sa galing na yung cylinder. Kailangan natin palitan yung cylinder mga bossing. Boss, at dumating na yung pyesa natin ng Mitsubishi Strada mga boss, 2017 model. Medyo natagalan to mga boss kasi galing pa to ng Maynila tong pyesa na to. At Yan mga boss, ito yung bago. Tingnan natin kung parehas ba yun sa luma. Itong ano niya. Ito mga boss ay okay naman. At huwag natin patagalin, ikabit na natin to. Meron naman siyang o-ring mga boss, huwag natin kalimutan eh lagay yung o-ring. Mga boss, ikabit na natin dito. Huwag niyong kalimutan ng ano, yung o-ring niya, ikabit din. Meron siyang apat na tornilyo na number 12. Mga boss, lagyan na natin to. Mahirap talaga ang pyesa dito sa amin mga boss, sa part ng Mindanao, sa Agusan del Sur, Caraga Region. Kung malapit-lapit ka dun sa ano, Davao, Maynila pa tong pyesa na to. Tapos gamit lang tayo ng ratchet na number 12. Ang issue kasi nito mga boss sa preno niya ay lumulusot. Kaya nagpasya ako na magpalit na ng brake master cylinder kasi wala namang leak dun sa mga gulong niya mga boss, yung mga cylinder doon sa brake mismo nakakabit. Kaya nandito yung leak sa ibabaw sa may pinaka master niya.
Yan, tapos na tayo mga boss. Kapit natin yung sakit nga, isakit dito isa. Tapos lagyan natin to ng brake fluid. Bago kasi natin to ikakabit tong pipe mga boss ay kailangan muna natin to i-bleed para hindi siya magkakaroon ng hangin bago natin to ikabit. Ito mga bossing, oh. Yan. Ang dalawang yan. At subukan natin kung parehas ba yung butas niya o thread para sigurado tayo. Yan mga boss, okay naman. Maglagay tayo ng brake fluid. Tapos paapakan natin ng preno doon bago natin i-blade, bago natin para mag-bleed tayo. Yan. Tumagas na mga bossing. At i-bleed natin. Sige, pakiapak nga yung preno doon. Sige. Apak lang. Sige, apak. Apak ang preno. Sige. Apak. Oh, sige, apak. Sige. Sige. Oh, pwede na. Bitaw. Yan, mga boss, mayroon na siyang fluid. Ibalik na natin to. Yan. Pagkatapos nito mga boss ay talagang buhusan nyo ng tubig tong tumagas dito para hindi masya kakainin yung bakal. Eh, magagamit ko na tong special tools ko na bili ko galing sa Lazada. Importante kasi ito mga boss sa ganitong mga mga fittings. Kasi pag wala kayong ganito mga boss ay mabilog tong tong pinakanat. Bilog na nga to pero mas maganda tong may ganito.
Pitan na natin to. Yan. Ito talaga ang proper na pang higpit o pangtanggal ng mga fittings ng pipe. Dagdagan lang natin ng brake fluid para paandarin na natin. Hanggang max lang tayo mga bossing. Yan. Kamax na yan. At takpan natin para masubukan. Yan, paandarin natin mga boss. At akan natin yung clutch. Boss, preno tayo mga bossing. Matigas naman siya mga boss, kaso mayroon pa siyang hangin, oh. Kailangan pa ng i-bleed doon sa ano, sa brake cylinder. Yan mga boss, halimbawa mga boss ay nakatrouble kayo ng ganito mga boss ay lumulubog yung preno. Ay diretso na kayo doon sa ano, check up kayo ng brake master cylinder. At saka yung una yung titingnan yung mga cylinder doon sa gulong. At wala namang leaking doon mga boss ay dumiretso na kayo dito sa brake master cylinder. Pag apak niyo yung ganyan ay lumulubog siya. Ibig sabihin mga boss ay may leaking sa internal leak or may leaking doon sa loob ng inyong mga brake master cylinder mga bossing. Dito sa mga Strada mga boss ay dito. Yan yung brake master cylinder niya. At okay ito mga boss, okay na. At wala nang problema. Okay, thank you sa iyong panonood mga boss. At hanggang sa muli natin makikita mga boss. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel mga boss, at mag-subscribe ka na at i-click yung notification bell para palagi kang updated sa ating mga video mga boss. At thank you sa ating lahat mga boss at God bless, don't be a parts changer.